Ito guys, panoorin natin Don Petok.
Wala ka bang mapapansin sa iyong mga kapaligiran?
Oh, Kapaligiran cover. Ang ganda.
Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin.
Ang ganda ng boses, ang ganda pa ng mga places na kanilang pinag-shootan.
Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim.
Ang galing. Ang ganda talaga ng boses.
Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman.
Grabe, napakaganda ng view.
Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Ang galing talaga ng mag-asawang ito, no? Napakaganda ng kanilang mga boses, especially yung blending nila, napakasarap pakinggan. And yung view, yung place or yung location na kanilang pinag-shootan, napakaganda.
Ang galing. Ang ganda pa ng place. Oh. Super duper maganda. Ayan. Nakaka-relax panoorin. So yun nga po guys, cover ng Nomox Duet or mas kilala bilang Don Petok Band. Yun po yung cover nila sa kantang Kapaligiran ng Asin. So yun nga po, napakaganda talaga ng kanilang boses, napakasarap pakinggan ng kanilang blending. And at the same time, napakaganda ng place na kanilang pinagsyutan ng video na ito or ng cover song na ito. Napakasarap o nakaka-relax tignan yung paligid, yung view, yung dagat, yung kagubatan, yung green green leafy trees. Ayan, <laughs> green leafy trees. Yan, napakasarap nga po talagang panoorin, nakaka-relax, especially kapag pipikit ka tapos naririnig mo yung kanilang blending, yung kanilang boses sa pagkanta is talagang mapaparelax ka. Then kapag ibubuka mo yung mga mata tapos makita mo yung napakagandang view talaga ng kanilang pinagsyutan ay talagang mawawala siguro saglit yung problema na iyong iniisip. Especially ngayon sa Pilipinas na medyo masasabi natin talaga na medyo magulo yung politika. So kailangan natin ng pangpa-relax, pampa-unwind, pampa-distress. So itong ganitong klaseng lugar yung pinakamagandang tawag yan, pinakamagandang spot para at least mawala yung stress natin sa buhay. Ayan, so good job sa inyo, Don Petok Band. Mag-asawa na talagang trending na trending din ngayon. Maliban nga po sa The Sweet Notes Music, ay itong Don Petok Band din po ay napaka-trending din ngayon na mag-asawa dahil nga po sa kanilang napakagandang mga boses. So may iba't ibang mga gigs pa din po sila sa buong Pilipinas. Yun. And also, kung gusto nyo pong mapanood yung iba pa nilang mga cover songs, subscribe, ano po, tawag niyan. Follow nyo po ang kanilang Facebook page na Don Petok. Ayan. So, I believe meron din silang kanya-kanyang mga accounts. Di ko alam kung ano yung mga kanya-kanyang mga accounts nila. And also, regarding sa kanilang suot na Pangkatutubo costume. So I believe silang dalawa po ay mga IPs or members ng indigenous people or mga katutubo. Kaya nga po yun ang kanilang suot. Ayan. So support po natin ang mga kababayan nating mga local talents, mga talented na Pilipino, especially itong mga IPs natin ngayon, mga katutubo mula sa Mindanao ay talagang namamayagpag. May mangilan-ngilan na namamayagpag din talaga ngayon sa pagdating sa musika, just like the Don Petok Band. Then aside from them, ang si Elias JTV kasama ng kanyang Kalumad Band. So talagang unti-unti silang sumisikat ngayon at hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo na. Kaya good job sa inyo, good luck, and inuulit ko nga, always po natin suportahan sila, mga local talents natin, mga IPs talents natin. Ayan, so yun po guys, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Inuulit ko po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi man po natin ito hinihingi, kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung wala din siya. And also always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging protection or pantakip sa katawan kung pwede, kung lalabas po tayo kasi baka biglang-biglang umuulan or maybe napakainit ang sikat ng araw, at least po meron tayong pang-protection sa katawan. And also always take vitamin C or sodium carbonate kung meron kang ulcer, so dun ka sa sodium carbonate na vitamins para at least maboost yung ating immune system at hindi po tayo natatamaan basta-basta na kung ano-ano mga sakit-sakit, especially ngayon na paiba-iba nga po yung panahon, napakainit tapos bigla na lamang umuulan. So once again, thank you so much, God bless, and bye for now po.